Marami pa po sanang gusto kong narinig tungkol sa ating ekonomiya, agrikultura, energy, tungkol pa sa kalusugan, tungkol pa sa edukasyon. Sayang nung sinabi ni Presidente na tungkol sa tugon ng gobyerno sa problematic drug use. Nasabi na nila na extermination was never part of the solution. Sayang, nanatili siyang tahimik sa International Criminal Court. Kasi kung alam na sa wakas ng gobyerno na mali yung madugong war on drugs, eh dapat sana tinuloy na na sabihin papanagutin si Duterte sa tens of thousands na mga buhay na binawi at papanagutin siya sa tens of thousands na mga pamilya na naulila. Isang importanteng hindi binanggit ni Presidente yon sa SONA. Plus, syempre, yung tungkol pa sa ilang mga ibang issues sa kababaihan at gender, at ilang mga issues pa, konti pang dagdag, no, sa ating depensa, national security, at foreign policy. Bagamat doon na nga sa West Philippine Sea, isa yon sa mga ilang issue na magkasundo kami.